Hello mga kabuddies, ngayon lang ulit tayo magbablog ng mga nitong contents. Wala tayong P D ngayon dahil rest day ko kabuddies. Anyway, itong helmet ko na to is bagong bili. So nabinyagan siya agad. At ipapakita ko sa inyo kung bakit may mga ganito tayo sa paligid ng helmet. Shout out po sa Rook helmet. Napaka-solid talaga ng helmet na to. Sobrang breathable tsaka napaka-komportable kung gamitin to, lalo na sa morning at sa gabi. May visor tayong black niyan, so hindi nakakabit yung black. Anyway, change topic na tayo. So, bakit nga ba tayo mayroong dishwashing liquid? And then microfiber. And then meron tayong sponge. And then Colgate, not it's sponsored. So, meron din tayong shampoo. And then, ipapakita ko sa inyo bakit meron tayong mga ganyan. So, ito nga po pala, isa sa dahilan kung bakit may mga ganyan tayo dahil kakabili lang natin ay nabinyagan agad to sa may parking. Nalaglag. Kitang-kita niyo ba, kabuddies? Ayan, yung mga puti-puti. Kala mo balakubak na. Ayan. So, kabuddies, yung scratch na yan, try natin tanggalin yung mga uka-uka na yan. Oh. Akala mo balakubak. Ito, oh. Ayan, focus natin. Bumagsak siya mismo sa semento. And then, ito yung scratch na nangyari sa kanya. Isa, dalawa. So, dalawa. Isa sa tuktok, isa sa bandang likod. Meron pa yan. Hindi pa yan tapos. Ito pa. So, glossy kasi siya kabuddies, kaya mabilis siya magasgasan. Nakita nyo kabuddies, yung guhit na yan. And then, ito pa. No? Pinaka-visor pa nga. Visit talaga kabuddies. Ayan o. Hindi ko pa nga na-unbox to eh. Ayan, parang na-unbox ko na rin siya. So, ito, ayan yung pinakagasgas niya. Hindi natin mapakita eh. Basta nandyan sa may pinakaganto. Kita niyo naman, di ba? Ayan o, yung puti o. Ayan o, scratch. Sabay na rin natin unboxing ng Rook helmet. Napakalupit po talaga ng Rook helmet na to. Napakaganda. Sobra. Solid. Classic na classic ng kabuddies. Alam mo, Daniel Padilla lang paggamit to eh. Wala yung nasa loob. Ando, nakasampay. Nilabhan ko na. So, basta, pag to okay na, ipapakita ko to sa inyo ulit. So, i-review ulit natin siya. Ito na yung ano niya, sticker sa likod. Kahit mahal siya, safe ka naman dito or talagang high quality kasi siya kabuddies kung tutusin. So, let's go. Let's start na. Tayo na ay magtatanggal ng scratch. So, gagamit tayo ng ganito para matanggal natin yung pinaka-visor niya.
So, ganito yung itsura niya kabuddies kapag tinanggal. Tanggalin natin. Ganito yung itsura niya pag walang visor. Ito yung pinaka sa helmet niya. Start na tayo. So, lalagyan na natin siya ng dishwashing liquid. So, habang inaantay natin, lilinisan natin itong pinaka-visor. Anyway, habang inaantay natin ng ilang minuto, tapos pupunasan natin siya na fiber na tela, magtitimpla na tayo ng kasunod nating ipapahid sa helmet tsaka sa visor. Colgate tsaka yung shampoo. Lalagyan natin siya ng konting tubig. After nya, nahaluin natin. Ngayon, pwede na natin punasan to ng fiber kasi wala nang masyado niyang bula. Gamit na to. And then, punasan muna natin yung visor. Ang kintab ng visor. Oh. Okay. So, let's go. Ito na yung next. Ayan, meron na tayong bula kabuddies. Mas okay to gamitin kasi wala tong masyadong ding ikakagasgas ng ating helmet. So, mas madidiinan natin siya sa gasgas. Ginawa ko lang tong video na to para maka-inspire din sa iba. Antay natin ng ilang minutes.
So ayan, pwede na natin punasan yung ating helmet at visor. Tuyo yung ipupunas natin kabuddies. Ganda, nawala yung gasgas. Grabe kabuddies, napaka-solid oh. Nawala yung ibang scratch. Grabe, suwabe. Nawala yung ibang scratch oh. Galing. D I Y oh, hindi na siya masyadong halata oh. Dati parang may balakubak sa bunbunan ng helmet eh oh. Pakaangas na. Pa, nasa pa natin tuyo. Kahit papano, nawala yung masyado niyang scratch. Try nyo rin niya kabuddies. Okay, pwede na. Next, yung visor naman. Yung pinakagasgas ng visor natin kabuddies na wala oh. Mm. So ayan na siya kabuddies, okay na, tapos na nating punasan. Ang pagkabit nga pala na ito kabuddies is ganun pa rin kung paano natin siya tinanggal. So huwag nyo muna siyang hihigpitan para makabit nyo yung, yung kabila bago nyo siya higpitan. Pag nakabit nyo na yung kabila, para magpantay yung kanyang sikip. Yan. Kabit na natin siya. Punasan ulit natin. Para sure na walang fingerprints. Kumintab talaga siya kabuddies. Tsaka gumanda, nawala yung masyadong scratch niya. Mm. Ah, poging-pogi na ulit si Rook. Buksan natin. Alright. Okay.
Okay! So, natapos na natin yung ating helmet at poging-pogi na naman si Rook. Kitang-kita nyo naman na nabawasan yung mga scratches ng ating bagong helmet. So, ngayon, iingatan na natin siya at haya-, wag na natin hahayaang magasgasan. Kasi mahirap talaga magtanggal ng gasgas. So, ng mga scratches ng ating mga helmet, lalo na pag glossy. Tulad nitong aking glossy, glossy black na Rook helmet. So, itong bag niya, ayan, ito yung pinaka-bag niya. Alright. Lalabhan natin yan ngayon. Kasi yung mga nasa loob na ano niyan, nalabhan na natin, nakabilad lang sa araw. At kapag okay na, pwede na natin siyang ikabit ulit. At pwede na natin ulit gamitin si Rook helmet. Grabe, bagong-bago na ulit siya. At ang kintab, ang ganda ng pagkakaiba niya katulad kanina. Kitang-kita nyo naman kung gaano ka laking tulong yung ginamit natin na panglinis kay helmet natin. Sana nakatulong ako sa inyo at try nyo rin to mga kabaddies. Sa mga riders ko dyan na maraming gasgas ang helmet, yung kaya pang masolusyonan kahit mga minimal ra- scratches. So baka sakaling matanggal at mabawasan. So try nyo po. And good luck and thank you sa panonood nyo kabaddies.